Yung endometrium or endometrial glands na tumubo outside of its normal location ay nagre-respond pa rin sa hormonal stimulation, no? Pag may endometriosis ka. So, even if wala siya dun talaga sa matres, it thickens, it breaks, and it bleeds in response to the hormones, no, na nagko-cause ng ating menstruation. So dahil yung tissues ay nasa mga location na unusual, natatrap siya doon pagka nagre-respond siya sa hormones o nagkakaroon na ng oras ng menstruation, nagbi-bleed din siya, pero walang point of exit, no? So nandoon lang siya where it is. So kunwari nandun siya sa ovary o nandun siya sa fallopian tube or nandoon siya sa muscle fibers of the uterus, nagsistay lang siya doon, plus meron pang konting bleeding. So anong nangyayari, nagkakaroon ng irritation ng surrounding tissues. So pagka nagkakaroon ng irritation, eventually nagkakaroon ng